Resilient at sanay na sa labing apat na taong pananatili sa bansang Israel ang O F W na Kidapawenya na si Chagi Delfin na mula sa barangay Muaan na anak ng kilalang leader ng mga I P na si late Dato Lamberto Delfin. Nang makapanayam ito ng Radyo Bida ay nasa bunker sila ng bahay ng kanyang amo nang magmistulang alarm clock nila sa madaling araw ang mga missiles mula sa Iran. May missile dome naman daw ang naturang bansa para pigilan ang mga missile, pero may ilang nakakalusot at target ito ang mga matataong lugar tulad ng ospital. Isa din sa nagpapakampante sa kanila ay ang missile application na nagbibigay ng warning sa kanilang mga cellphone tuwing may bantang pamomomba sa kanila at tatlumpung minuto itong advance na inaanunsyo bago ang pagdating ng missile, kaya napaghahandaan nila ito.
Eh, cool lang man gud kay mag ano naman ko diri fourteen years. Sanay na siguro ko, wala wala lang, walay kaba.
Mhm. Oo.
Basta kabalo ka o, kabalo ka unsa imong buhaton sa imong kaugalingon. Pag mag warning, magsiren, dapat sulod jud ka sa ilawom sa mga building o asa din na.
Sa talaan ng Embahada ng Pilipinas sa Israel, mabibilang lang sa daliri ang listahan ng mga Pinoy na gustong umuwi sa Pilipinas. Pero siniguro ni Ambassador to the Israel Eileen Mediola na inihahanda nila ang posibleng repatriation kung sakaling mas lumala pa ang gulo sa dalawang bansa. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.